Good morning, guys! The weather is so cute here in Saudi Arabia. Tingnan niyo naman, oh. Ang cute ng weather dito, guys. Mag alas otso na pero palabas pa lang si Haring Araw. Tapos hindi siya ga-, hindi siya mainit. Sarap maglakad. So, pakita ko sa inyo yung aking, uh, dadaanan na lang, okay? So, ito guys, yung ating dadaanan ngayon. Ayan yung truck. <laughs> Okay. May taong natutulog. So, ayan na nga guys. May taong natulog kanina kaya hininto ko yung pag-video kasi mahirap na. So, nandito tayo ngayon sa Kalye. Kalye five. Papasok na tayo sa ating trabaho. So, paglabas natin dyan sa may dulo, okay, eh, kakanan na tayo dyan kasi yan na yung ating park. Saturday na naman dito ngayon, kaya syempre, pasok na naman tayo sa trabaho. At meron akong baon. Ayan siya. Ayan, yung aking baon. Ang laman niyan ay pasta with chicken. <coughs> Pasta with chicken na four days na sa freezer. Okay. Ah, pina-freezer ko kasi yan gawa nga ng ano. Ah, kailangan siyang i-frozen para hindi siya masira yung ating food. So may nakasalubong ako, nakatingin siya sa akin. Ewan ko kung anong lahi yun. Sabi niya siguro, oh, ang ganda, ang ganda ng green, green, green. Alam niyo ba na nakakatuwa dito pag makakita ka ng mga puno, ganyan, kasi nga, diba? Andito na ako sa highway. So, nandito na tayo guys sa highway. Tawid na tayo. Takbo kasi may sasakyan. So, gusto ko mag-step dito sa grass. Mag-step. Gusto ko mag-apak-apak dito sa grass kasi nga, 'di ba? Ang ganda ng ano, ng way sa work ko, 'di ba? Kasi yan, tingnan mo, may nagmuni-muni doon mag-isa. Nagsa-sunbathing siya. So, pag pumapasok talaga ako guys, dito ako nare-relax. Kasi alam mo yung nature, kailangan nating i-connect yung ating, uh, soul sa nature. Yan no, pag nakita ninyo yung mga puno na yan, di ba?
So, madalas pagka tulog na si Missus sa Pilipinas, oh, dito lang ako nagtatambay kasi nga wala namang makausap. So, pwede mo tanungin yung sarili mo dito, bakit pa ako nandito sa Saudi Arabia? <laughs> Parang gan-, parang ganun yung question. Ganda, di ba? So, andun yung mga, mga, mga ibon, no? Pakita ko sa inyo yung mga ibon. Ayan. Di ba? Mga kalapati. Ayan, mga kalapati yan sila. Ayan. Sarap ng huni dito. One time magano tayo dito, mag-picnic tayo dito guys. Kasi ang sarap dito. Oh, may Pinay na naglalakad dun. So, yun na nga guys. May mga ano dun. May mga Pilipino na naglalakad. So, syempre siguro kasama niya yung kanyang ano. Pero magkalayo sila. Ayan, tapos nagdidilig na sila ng ano, ng damo. Ipapakita ko sa inyo. Ayan guys, ayan, tingnan niyo yun. Oh. Ayan. Diba? Nagsha-shower na yung mga damo. So, happy na sila kasi nga nag-shower na sila. So, katulad nun, diba? Tulad nun, ah, nilayo ko yung camera kasi makasagap tayo ng ano, alam nyo naman, baka tayo pa yung dahilan kung bakit sila mag-aaway. <coughs> Pag nauna yung babae at malayo din yung lalaki na magkasunod, alam nyo na guys, baka ano, kasi alam nyo naman, pag dumaan si vlogger, baka masagap sila. Kasi tumitingin sila sa akin <laughs> kanina eh. Tumitingin kasi sa akin yung ano, yung una yung babae tsaka yung lalaki. Nakita nila nagvi-video ako. Tapos nauna muna yung babae. Siyempre alam niyo naman, minsan ganun, baka merong kasama si ano, si babae sa Pilipinas or may asawa si lalaki sa Pilipinas. Tapos pagdating dito, ayan, nagwo-walk-walk sila sa park. <laughs> Ang ganda-ganda ng likod ko. <coughs> Tapos yan na nga guys, antayin natin muna ano, makatawid yung tatlong sasakyan kasi nga, mm, paparating yung mga sasakyan. So, sabi nga nila, 'di ba, it's better to pass the car than to cross the road. So, Ayan na, so mag-cross na tayo sa road. Ano nga yung sinabi ko kanina, it's better to pass the car than to cross the road. So kayo na bahala mag-ano doon, mag-construct o mag-English or mag-isip ba <coughs> kung ano yung ibig sabihin sa Tagalog. Basta yun lang yung lumabas sa aking uh, bibig. Alam nyo naman dito, pag nandito kayo, ay, wala na. Mafi malum Arabi. Mafi malum English, habibi. Bas Arabi. So, ganun na yung ano dito. Ganun yung buhay dito. Ay, may dumadaan na sasakyan. Hindi ako sasakay, manong. Minsan kasi dito pag naglalakad ka, kasi bihira talaga dito yung maglakad. Siguro kung may maglalakad dito, mga expat, ganyan. So, karamihan dito naglalakad, katulad ko na ano, na tawag dito. Hindi naman siya ano, hindi naman siya hampas lupa na hinampas sa lupa. Yung tipong wala lang sasakyan, ganoon. Na bukas pa tayo magkakaroon ng sasakyan. So, hinihintuan ka dito ng mga, minsan mga private car. So, eh, syempre, hindi mo rin alam kung intention nila kung tulungan ka ba nilang makarating sa iyong paroroonan o tulungan ka ba nilang maglaho sa iyong uh, kinalalagyan. <laughs> Ganon. Kasi alam niyo naman. Eh, ako sumasakay sa mga ganun. If ever man nasasakay ako mga taxi, pero yung mga private car kasi lalo pag hindi mo kilala. Kasi usually kasi dito din, maraming mga ano dito, yung part-time ba nila, yung part-time job, nagano sila yung parang Uber, Uber, pero hindi naman sila Uber. Wala lang ganun, may sasakyan lang sila, tapos namamasahe. Pero syempre, mag-ingat din tayo. Lalo na't hindi natin sila kilala. At saka ano, di naman ako sasakay kasi mag-walk lang ako. Ang walking ko lang simula bahay hanggang dito sa trabaho is nasa mga ano, twenty minutes. Mga fifteen to twenty minutes, ganun. Minsan, abot ang thirty pag yung climate eh medyo mahangin. So binabagalan ko yung paglalakad ko para ma-feel ko yung yung uh, environment sa labas, yung nature, ganun. Kasi pagpasok ko sa trabaho within nine hours, hindi ko na naman makikita yung ano, yung labas kasi nga busy ako sa loob. Siguro pasilip-silip ganun, pero wala na, wala nang araw, wala nang ano, fresh air, ganun.
So habang, habang nandito ako, yan, nagva-vlog-vlogging lang, ganun. Tapos pag may dumadaan, okay lang. Kunyari magsusuklay, di ba? Para hindi halatang ano, uh, nagva-vlog. Kasi alam niyo naman. Tapos, ayan! Moya! Ayan. Deliver ng tubig. So yan guys, <coughs> malapit na tayo. Malapit na tayo makarating sa kinaroroonan. So, tawid na tayo doon sa may kabilang kalsada. Kasi, saan ba ako dadaan? Sa highway? Oo, dito na lang tayo sa may highway dumaan. Sa gilid ng ano, building kasi medyo ano, medyo mainit na yung ating ano, sasakyan. Yung bus na yan, ayan no, yan yung mga kasamahan ko, yan. Pupunta sila ng school. Ayan sila, oh. Say hi! Ayan. Hi! So sila yung ano, sila yung pupunta sa school ng mga American school. Ayan, so ikot yan sila. Tapos, ah, dadaan na naman sila sa gilid natin. Tapos pipiradahan na naman tayo syempre. Ganun talaga, tingnan ninyo ha. So malapit na sila kasi nandito na sila. So yan na nga sila, ayan. O, diba? So hanggang dyan na lang yung ano natin, video. Ayan, medyo naarawan na ako kasi nandito na tayo ngayon sa ano, sa walang lilim. Pero in fairness, sarap ng panahon ngayon. Nag-enjoy ako ngayong umaga na to. Nakapag-vlog na ako, nakapag-exercise, at papasok pa ako sa trabaho. So, it's a dribble, triple benefits. More than triple pa nga, diba? So, ayan guys, thank you for watching. At kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to like and share. And mag-subscribe ka na din sa aking video kasi nga, nandito na ako sa aking building. O, sulyap lang muna. So, ito na yung Mena Hotel. Okay, ayan. Na aking papasukan. So, dun sa dulo ako papasok. Okay? So, ayan, hanggang dyan na lang yung ating video. Stay safe and God bless everyone. Bye-bye.